So yun mga kaagri, oh. Tuloy pa rin tayo. Tuloy pa rin tayo sa pagbabaging. So maraming nagsasabi mga kaagri, ako yung sinisisi nila. Bakit daw mababa yung presyuhan ng saging? So ganito yan kasi mga kaagri. Marami ako naririnig sa mga comment. Kasi nag-encourage daw ako ng mga farmers. Eh, yun naman layunin natin mga kaagri. At saka hindi naman talaga yun ang dahilan. So tinutulak nila sa akin or binabato nila sa akin kasi na daw ang lakas ko mag-encourage sa mga farmers, kaya ang daming nagtanim. So ang sagot ko lang dyan mga kaagri, eh, yun ako eh. So ibig sabihin, yun ako, yun ang gusto ko. So hindi naman sa lahat ng panahon yung presyo ng ating mga produkto ay mataas palagi. Kasi yun nga iniisip ko, kahit nga naman sino, kahit sa mga gulay, palay, mais, taas baba, taas baba yung presyo. So nasa sa atin yung mga farmers kung paano natin i-handle yung mga ganong sitwasyon. So kagaya ng ginagawa ko mga kaagri, pag mababa yung presyo, ang ginagawa ko lang, nag-a-adjust ako ng activity para lang sa ganon, kunti yung kita mo, kunti din yung expenses mo. Ganun lang naman yun. At darating ang araw, paikot-ikot lang naman yung taon. Kagaya nito ngayon, oh, yung pagdidilip ko ay hindi na masyadong sunod-sunod yung pagdilip. Parang tinitiis ko muna para doon sa activity ng mga tao na mabawasan, mapunta doon sa ibang activity. So ini-equal-equal ko yan. Pero no, yung susuko na sinasabi, hindi natin tatadtarin yung ating mga tanim kasi napaka ano po, napaka para sa akin hindi po yun maganda. Presyo man yan, mababa, lahat po ng tanim may halaga. Kahit sentimo may halaga. Hindi po natin na ugali yun. Nag-i-encourage pa rin ako kasi yun ang dapat. Yun ang dapat. Kasi dito sa farming mga kaagri, dito sa farming, kailangan mo talaga ng tibay ng loob, adjustment, kung ano yung mga gagawin. So sabi pa nila, kaya daw hinak yung account ko, nahack yung account ko sa FB mga kaagri. Sa FB page, yung Gha Agri TV natin doon. Yung follower no nasa malapit na 1 milyon. So 928. Isang saglit lang, isang pitik lang, nahack na kaagad. So bumalik, pero wala na. Wala nang followers. Natitira na lang 3,000 followers. So ganun eh, ganun. Pero kailangan nating lumaban, di tayo sumusuko. Yung farming talaga mga kaagri ay napaka hirap kung iisipin natin. Kasi nga dahil doon sa presyo. So isipin natin, pag nagtanim tayo, handa na kagad tayo sa mga posibleng mangyayari na mga ganun. So kaya nga tayo tanim ng tanim kasi posible na bababa, at least mayroon at mayroon, marami. So pag panahon naman na gumanda yung presyo, marami ka pa ring tanim.
So yun yung ating goal sa farming. Hindi lang dito sa paglalakatan, kundi sa lahat ng antas ng pagsasaka. Ang isipin lang natin talaga ay positive. Alagaan natin yung tanim na ating tinanim kasi may mga buhay yung mga tinanim natin. Saging nga may puso. So ganun pa man, pagdating ng panahon, bibigay din sa atin yung tamang panahon. So ngayon talagang yung ibang farmers ay nadi-discourage. Yun nga sinasabi ko, ini-encourage ko sila kahit na tayo na ang sinisisi. Dahil ang dami na daw nagtanim, nag-oversupply. So totoo naman yun, malaking ano yun. Kahit hindi ko pa naman sabihin yun, pero ang sa akin lang naman, ang importante sa akin, nakapagbigay ako ng idea sa mga farmers. So kaya nga tayo nga nagbibideo kasi sinasabi ko, yung kaisipan natin pagdating ng panahon mga kaagri ay pupurol. So habang matalas pa, ibabahagi na natin. Kasi andyan lang naman sa mga video yan, kahit na patanda tayo ng patanda, nasusundan ng mga bagong henerasyon. So ideya lang naman yung binibigay natin, pinapakita ko yung aking ideya kung paano ako nagtagal sa ganitong larangan hanggang ngayon. Ang daming pagsubok. Isa na yon yung nawala yung page natin, laking bagay yon para sa atin. Pero hindi ako tumigil. Lungkot mayroon, pero ikaw din naman sa sarili mo yung magdadala. Paangat kahit na binababa ka ng mga tao, sarili mo, iaangat mo, huwag mong ibababa. Yun yung sikreto doon para magiging matatag tayo. So dito sa area na to mga kaagri, ito yung high density natin na magtatatlong taon na to na area. O 3 taon. Pero ngayon, binigyan pa rin tayo ng mga biyaya. Dahil doon sa hindi natin pagsuko. Binigyan tayo ng biyaya. Mabalot namin ngayon mga 35 eh dito sa area na to. So, ibig sabihin, malaking blessing. Hindi natin iniisip yung mababang presyo. Yung pag-aalaga sa mahal at mababang presyo, ang ginagawa lang natin yun, adjustment lang sa activity. Pero yung mga treatment, ganun pa rin. Tuloy-tuloy sa pag-spray ng foliar. Kasi pag nag-spray ka ng foliar, bababa yung gastos mo sa abono. Napakamahal po ng abono. Doon tayo sa foliar. And then yung mga subwal natin, tinatanim pa rin natin. Walang nangyari sa mga plano natin, walang nabago. Tuloy-tuloy po yan mga kaagri. Ganun ang farming mga kaagri, huwag mong sukuan. Kagaya lang yan ng ano, kung may mahal kang babae, huwag mong sukuan. Pero kung tingin mo na kailangan mo ng pakawalan, pakawalan mo na para lumigaya sa iba. So ganun din, sakripisyo kailangan.
So ayan o, ang dami nating babalutin. Diyan, 35 yung babalutin natin dito sa area. Napakaliit lang po na area to. Ito yung high density na nilagyan natin ng sobrang daming tanim kasi nga nung panahon na yon wala pa tayong area na matatamnan. So ngayon medyo mayroon na tayo pa rin nag-offer ng mga area. Nag-standard na tayo. Ibig sabihin, yung spacing ay standard. Mababa presyo ngayon, tuloy-tuloy tayo sa pagtanim. So, ganun lang naman. Gawin mong eksperimento. Gawin mong eksperimento para matuto. Okay lang naman sa akin, di naman ako nasasaktan na ako sinisisi. Pero kasi alam ko naman na sa loob-loob ko na ano lang yun, sa mga tao lang yun na mababa yung pag-iisip. So, mababa yung pag-iisip. So, wala yun sa atin. Sa akin lang ngayon, tuloy-tuloy. Binabahagi ko pa rin. Binabahagi ko yung ating kunting kaalaman na kung farming, mahalin mo. Gawin mo siyang habit mo. So, yung mga challenge na darating, mga kalamidad, paghandaan natin. Ganun lang naman. Sanayin natin yung puso natin. Ang importante, maganda yung intensyon natin. So, bukas, dilip ang activity natin. Magde-dilip tayo. Kasi kailangan ng dilip. So, malapit na isang buwan, di tayo nagdilip dahil nga nagbaba tayo ng expenses. So, ang tinuloy-tuloy lang natin dito, yung pag-spray ng foliar. Abono, hindi muna tayo nag-abono. Malapit na 2 buwan, di ako nagbigay ng abono muna. So, dilip at saka spray lang ng foliar, kasama na yung mga fungicide, insecticide. So, ganun yung adjustment natin para yung kunting kita natin, mabalik natin sa mga tao and then makapag-expand pa tayo ulit. Kasi dito, sa mga subwal dito, ito na yung ginagamit natin eh, pang-expand. So, maintindihan naman yun ng ating mga kasamahan na dito na yung activity ay hindi ganun. So, ganun lang mga kaagri. At tuloy-tuloy lang. Walang susuko dito sa farming.